Ha, ha, ha. Yan mga tits, oh. Yan. Tapos may isa pa, oh. Yan. Tapos may butas sa dyan, oh. Tapos may X siya sa baba, baba sa taas. X, hole, tapos hole, tapos dito, nag-X na naman siya dito, what is, nag-X niya Y, niya dots. Tapos, yung cave doon mga tis, doon ang cave. Yung bato na yan, may, may kasama doon isa. Mga fifty meters to one hundred meters dyan. Yung, ay, ay, tingnan natin mamaya pagbalik ko. Papunta tayo sa cave. Ang cave, papunta doon. Yan o. Cave. Yan ah. Yung makikita natin, letter C oh. Oh, letter C yan, katits. Yan. Letter C. May butas dito oh. Ha? Butas dito. May butas. Tapos letter C. Tapos butas niya. Letter C siya, letter C. Pero may sikreto siyang pointer. Ito, saan to nakatira? Yan oh, pointer niya. Yan. Sumata niya. Papunta siya. Ang pointer niya, papunta siya doon. Ang pointer niya, papunta doon. Ano kaya ang meron doon? Yan. Ano kaya to? Ano nga to? Hindi makuha eh. Ah. Yan oh. Tapos, oh. Mm. Mm. Letter C. Yan. Oh, kinukuha ko. Yan. Ito natin yung isa. Galing dyan. Ito natin yung isa. Saka papunta sa cave. Ito is triangle. Yan. Ang triangle yan. Papunta doon yung bato. Oh.
Yan. Yung isa. Ito yung una nakita namin. Hmm. Yung itsura niya, oh. Ito, may doon sa kabila doon, may letter C, tsaka may X, dalawang X, tsaka hole. Ito, heart na naman siya. Heart. Tapos ang cave. Ang cave andun sa may lubi. Ang cave sa may sa may puno ng niyog, ang cave. Punta natin. Yan. Yan ang cave. Yes. South, North. Northland, north yung mga bato nakita ko. Uy, uy muna kami mga artist kasi ang hingal tsaka mainit, wala kami dalang tubig. Yung, yung ano namin, oh, ang dumi. Balikan ko mamaya mga artist, tsaka mag-detect ako doon. Kung tama ba yung mga kalkulasyon ko na sa digging spot na sinasabi ko. Balikan ko yun mamaya. Grabe yung apoy, kakainin talaga yung yung kubo, oh. Kinakain talaga. Malapit lang kasi ito sa Palom, Old Palomaria Tree na sinas, na binablog ko noon. Binibidyo ko nasa YouTube at saka sa uh, sa YouTube ko at saka Facebook page ko. Makita natin doon yung Palomaria. Tapos pakita ko sa inyo yung Palomaria ngayon. Yan o. Kinakain din siya ng apoy, mga katiits. So grabe yung apoy. Ba, ba basta ting-init. Pag ting-init, delikado talaga yung oh, Palomaria oh. Oh, pagod. Kunti na lang yung green nakita. Whew. By the way, I'm Kanji U K mga tits. So sana hindi kayo magsawa sa panonood ng video ko. At huwag niyong kalimutan na mag-click sa notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng video ko na ina-upload ko. So God bless you all, T H. Tsaka congratulations sa lahat na naka-hater, sa mga hater.
Saka hindi tayo mag-stop sa ating sa ating mga uh, sa ating mga tinguha or sa Tagalog basta sa mga tinguha, kasi para mag-success tayo sa ating mga minimithi, para naman para naman sa ating pamilya. So God bless you all, katits, and God bless you more. Bye bye.